You were the word at the beginning, one with God. You're hidden now revealed you are Christ. What a beautiful, what a beautiful name.
Ayan, magandang umaga mga kapatid. Welcome po sa Kuya Jom's TV. For today's video natin mga kapatid, magkakaling tayo ng mga alaga nating ibon. Kasi mga kapatid, hindi na natin nasisilip kung pisa na ba o ano pa, o kami to, o natuloy yung kanilang pagpisa. At saka magano tayo mga kapatid, kasi yung dan natin, nakita natin merong shell doon sa labas ng pugaran na tingin ko mga kapatid, pisa na kaya o hindi pa. Ngayon mga kapatid, ang gagawin natin ang magkakandling at mag-update tayo dun sa mga papisa at mag-ano tayo mga kapatid, mag-ano dun sa Cremino Opaline, para hindi na tayo mag ano ng ano gender, magpa-DNA. Ngayon mga kapatid, tara, cut muna natin. Ayan mga kapatid, bali titingnan na natin to. Ito muna unahin natin mga kapatid. Kung napisa na ba yung tatlo. Kasi yung itlog niyan mga kapatid, bali 8. Yung 5 tinanggal ko mga kapatid, tapos tatlo yung natira. Titingnan natin kung napisa ba sila dahil sobrang init mga kapatid, hindi natin alam kung naluto sa sobrang init.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Minsan kasi mga kapatid, namamatay yung similya ng itlog pagka sobrang init. Titingnan natin kung tumuloy ba yung pagka-fertile o nakapapisa tayo o kung lumusot sa init ng panahon mga kapatid. Ayun, ayun natin. Ayun, ayun natin. Ayun, may isa tayo mga kapatid pero hindi natin alam kung red eye. Zoom natin konti.
Ayun. Nakatihaya ako. Ayan mga kapatid. Isang black eye. Meron ba tayong natirang dalawa? Tingnan natin kung mapipertil yung, ay kung matutuloy yung dalawa. Okay. Nako mga kapatid, mukhang malabo ah. Pero hintayin natin ng isang linggo itong isa. Ito naman, medyo okay naman mga kapatid. Nag-aantay tayo ng isang linggo bago natin malaman ito mga kapatid. Ayan, bali may papisa tayo ng isa. Nakatihaya nga lang yung sisiw. Sana maging maayos para hindi mag-splay mga kapatid. Kasi mga kapatid, pagka nakatihaya yung sisiw, pagka ganyan lagi, karamihan ganyan, splay mga kapatid. Sana tawag nito, i-ano natin, idapa, ayan. Ayan mga kapatid. Ayan. Sayang mga kapatid kung na ano, tawag nito, naagapan na, nalaman natin ng maaga yung ano, yung Alps 1 na matured. Naisabay natin sana kasi malapit na rin mangitlog yung mga kapatid. Ang problema mga kapatid, pag kami sa pula kasi mga kapatid, inaasa natin may itlog yun. Yung pala hindi, taba. Mate lang sila ng mate pero hindi sila nangingitlog mga kapatid. Yun, bawi na lang tayo sa sunod mga kapatid. Kaya sabihin natin ano, magbabagsak na ang presyo ng ibon. Tuloy lang ang breed natin mga kapatid. Kung kayo mga kapatid ay pangit na sa pag-alaga, habi na lang po tayo mga kapatid. Kasi karamihan ng mga breeder na malalaki, nagque-quit na mga kapatid. Kaya yan, ang susunod natin mga kapatid, yung ano, yung tawag nito, yung dan. Ayos na natin mga kapatid. At medyo ano, dito na mga kapatid. Kasi mga kapatid, nung isang araw, nakita ko mayroong shell dito. Pero hindi ko nakita na tangay ng hen na galing doon. Ngayon mga kapatid, tara silipin natin ito. Ito yung hen, lumabas na yung hen. Sana makasamba tayo kahit isang dan lang.
Zoom lang natin mga kapatid. Nawala yata mga kapatid yung isang itlog ah. Ayun. Oo nga, nawala nga mga kapatid yung isang itlog. Hindi tayo pinaalad. Puro ano, black eye. Pero bawi na lang tayo mga kapatid. At least kahit paano natuloy yung pisa nung alaga natin dito. Kahit sobrang init dito mga kapatid. Ayun. Ang balak ko rito mga kapatid, ipaampun dun sa ano, dyan mga kapatid, balak kong ipaampun dyan. At kasi ang hinahabol natin mga kapatid, makapaproduce tayo ng dan sa dalawa na to. Kaya ang balak ko rito sa dalawa na ito, kaya ako papaampun to, eksakto mga 2 weeks, saka to sabay sila. Sabay ko silang i-breed, i-kondisyon mga kapatid. Yung Alps 1 na yan. Paitlogin ko ng paitlogin to mga kapatid. Para habang naghahalimlim yung nandito, nangingitlog ito. Itong split na to. Para matukoy natin kung makapalabas tayo kung split talaga mga kapatid. Ayan mga kapatid, dito wala pa tayong balita sa dalawa na to. At dito naman mga kapatid, meron na tayong balita. Bali nakikita na natin ng sinyalis na nagme-mate na sila. Ayan. Ang project natin dito mga kapatid, cock or hen na SL faded na OPA PF. Kung hindi man mag PF mga kapatid, okay lang. At least kahit paano, magiging cock pa rin siya mga kapatid. Basta ang project dito natin, cock or hen mga kapatid. Ayun. Sana bigyan tayo ng par blue OPA PF SL faded mga kapatid. Napakaganda ng mga kapatid. Karamihan ngayon sa ano, hinahanap mga par blue. Loobin ng Panginoon na bigyan tayo ng par blue. Ayan mga kapatid. Ayan. Napakagandang paresan yan. Yan mga kapatid. Isang blue OPA split PF visual faded, saka isang green OPA PF split faded. Yung ating cock, ayan. Kaya maganda po ang magiging anak niyan.
Dito naman mga kapatid, may itlog silang dalawa pero hindi ko na sila iniistorbo. Baka mamaya hindi naman nila pisain, sayang naman kasi napakaganda ng mga inaanak nito mga kapatid kasi nagpalabas sila ng Cremino Opaline SL Faded. Sana mapapisa natin. Dito mga kapatid, wala tayong pamares dito sa Turquoise Parblue na Split PF. Ito po mga kapatid yung parents ng Blue Opa na Split PF Visual Faded. Ang kapares ng anak nito, yung kapares niya, yung Green Opa PF SL Faded. Split Faded mga kapatid. Ngayon yung anak nito, pinares ko dun sa ama, sa kapares nito ito dati. Ayan. Ayan mga kapatid. Ngayon, meron po nagtanong sa akin, mga kapatid, ganito lang. Kapag may itlog po yung ating alagang ibon, wag na po natin ng pangpaitlog. Ang gamitin po natin na vitamins yung electrolyte. Papakita ko sa inyo mga kapatid. Mabilisan lang po. Ito po. Ayan po ang ginagamit ko pag naghahalimlim na po sila mga kapatid. Iwas stress po. At malamig sa pakiramdam ng mga alaga nating ibon. Yun lang po mga kapatid ang ginagamit ko pati dito. Yun nga lang, hindi tayo pinalad kasi yung limang itlog hindi natin napapisa. Kasi ang dami mga kapatid, hindi kayang ano yung ibon, tawag nun, lokobin. Umaapaw yung itlog. Ganun lang mga kapatid. Tawag nun, electrolyte lang mga kapatid pagka may mga itlog na kahit mainit, tuloy-tuloy ang halimlim nila mga kapatid. Ayan. Cut muna natin. Sunod na natin yung Cremino Opa SL Faded. I-gender na natin kasi mga kapatid, napakamahal po. 350 po ang pagpa-DNA. Kaya isang ibon lang, dadayo pa tayo. Kaya ngayon mga kapatid, hulihin na natin. Cut muna natin.
2,000 years later.
Ayan po mga kapatid, yung ating bali nahuli na natin yung Cremino na SL Faded mga kapatid. Ayan po. Napakaganda mga kapatid. Kung makikita mo yung mga natural na Cremino po, hindi po ganyan mga kapatid. Ayan.
Napakaganda. Ayan mga kapatid, gigender na natin. Cut muna natin mga kapatid. Ayan po, huliin muna natin. Ayan po mga kapatid, makikita po natin sa kanyang ulo, saka sa tuka. Yung tuka mga kapatid ay napakalaki. Ayan, malapad po. Makikita nyo naman po mga kapatid. Saka dun sa may noo. Tapos dito mga kapatid, ito po mga kapatid pala, ito yung sinasabi ko yung noo. Dito. Ito, ayan. Kasi mga kapatid, kung magpapa ano ko tayo, DNA, magbabayad pa ho tayo. Ayan po. Makikita po natin, saka medyo atong sa may puwit na to malapad. Tapos pagka inano po natin yung kanyang pelvic bone, ito po. Ano po to, pasok po. Ayan. Tapos malapad to mga kapatid. Makikita ba? Sorry mga kapatid, ayan, malapad to. Sa mga hen, sa mga kak po, maliit lang po ito. May halos ganyan lang po yan. Pero ito malapad mga kapatid, ayan. Ayan mga kapatid, na gano'n lang po ako mga kapatid pagka nag-gender sa ating mga alagang African. Ayan, pasok po yung daliri natin. Ayan. Linis pala ng kuko mga kapatid. Ayan. Ayan po mga kapatid. Ayan. Saka mga kapatid, dun sa ano, sa mga Cremino Opaline na ano, hindi SL faded. Makikita niyo po mga kapatid. Dito po ito, hindi po ganyan ang kulay. Ayan. Saka kung malinaw lang po yung ano, makikita po natin yung puti dito sa dulo. Hindi po maklaro mga kapatid eh, pero kung sa personal makikita niyo po ito, may puti rito. Ayan. Ayan mga kapatid. Cut muna natin. Ayan po mga kapatid, bali na andito na siya. At andito rin yung blue faded natin na Fisher hen. At ayun din po yung ano, yung kapares ng Alps 1 na dun sa nagkasapula natin. Ayan. Ayan, bago po tayo magtapos mga kapatid, baka pwede po tayo makahingi ng isang like and share. At pasubscribe na rin po mga kapatid, pakipindot na rin po mga kapatid yung notification bell para updated po kayo sa mga ina-upload yung video. Ayan. Ito siya mga kapatid.
Mailap lang. Ayan guys, mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun.